Nag-ride out tayo ngayon, ano, six twenty-four na umaga. Bala lang natin mag ano, chill ride lang, mga twenty to twenty-five kilometers lang. Bike natin. Medyo mahaba rin tayo hindi bumadyak. Last na padyak ko nung pumunta akong Tagaytay last week, Miyerkules Santo. Ngayon ano lang tayo. Punta ano, Mahabang Parang sa Domsa. Ahon. Tapos balik na ng Antipolo. Diretso sa Hinulugang Taktak para magpa pitik. Ahon na tayo. Kaya lang sandali. Balik na tayo. Basta na lang ahon. <laughs> Sana maahon ko ng diretso. Tamang giring lang sa pacing. Maaahon yan. One to one to lang. Tayo sa ano, Mahabang Parang, wall two. Tapos na natin umahon ng ano. Sa may ano, Mahabang Parang, wall two. Sa wakas na ako ng dire-diretso, walang tukod. Whew, success. Nice one. Hingal match. Ayan, mabalik na tayo Antipolo. Diretso tayo sa may ano, Hinulugang Taktak. Dahil April na ngayon, April two. Papapitik tayo doon. Hara meron na tayong ano. Meron tayo sa may ano, Circumferential Road. Meron tayo ng Taktak. Woo! Dito na tayo sa ano, Hinulugang Taktak. Medyo traffic lang sa may Circumferential Road. <laughs> Dito na tayo ng daang bakal para magpapitik. Ahon na tayo. Teka lang sandali. Balik na tayo.
Basta na lang ahon. <laughs> Sana maahon ko ng diretso. Tamang giring lang sa pacing, maaahon yan. One to one to lang. Ay sa ano, mahabang parang wall two. Tapos na natin umahon ng ano. Sa may ano, mahabang parang wall two. Sa wakas na ako ng dire-diretso, walang tukod. Whew, success. Nice one. Hingal match. Ayan, mabalik na tayo Antipolo. Diretso tayo sa may ano, Hinulugang Taktak. Dahil April na ngayon, April two. Papapitik tayo doon. Para meron na tayong ano. Dito na tayo sa may ano, Circumferential Road. Dito na tayo ng Taktak. Woo! Dito na tayo sa ano, Hinulugang Taktak. Medyo traffic lang sa may Circumferential Road. Dito na tayo ng daang bakal para magpapitik. Sabi si Cristo ngayon. Uwi na. Ano ulit tayo sa ano, daang bakal. Hanggang sa muli, mga Repa Pips. Nakauwi na.